Bitch, bitch! Nakita mo yun si Chang Chincha? Nanugod, nanugod si Chang Chincha.
Cynthia Luster?
Chincha.
<laughs> Nakakaloka. Eh, ito nga mga kabatang helmet, no? Nagsisirculate to sa lahat ng mga social media platforms. Parang kung saan man ako mapunta, TikTok, YouTube, FB, IG.
Mm. Wow. Chikat.
Oo. Eh, ito yung napapanood ko.
Isang insidente sa simbahan, may sinugod daw nga po ba kayo?
Hindi ko sinugod, <laughs> katabi ko eh. Eh kasi sila nagbabayad sa media ng paninira sa aming pamilya. Eh ba't pa niya ako lalapitan at kakamayan? Di huwag niya na akong batiin. Sinabi ko sa kanya yun. Huwag mo na akong batiin kasi <laughs> sinisiraan mo naman ang pamilya namin.
Ma'am, ano po masasabi niyo sa mga nagbabash po sa inyo sa social media?
Siyempre, I like to believe na ang laki ng performance ko. Kaya wala naman silang magagawa kundi gawin.
Nakakaloka, no, mga kabatang helmet, di ba simbahan yan? At saka, based doon sa background, naririnig ko, yung presider, nag-start na yung mass.
Oo.
Pero, hindi kasi klaro masyado dahil yung video, isang anggulo lang ang pinakita.
Oo.
Na parang tumayo nga si Madam Cynthia Villar, may pinuntahan na grupo ng mga nakaupo dyan sa unahan.
Oo. Mm. Oo. Ah, doon sa harap.
Yes, harap. Pero ayan nga, may panayam na rin sa kanya, may nag-interview na videographer, tinanong, sabi nga niya,
Oh, nagtaray ba sa interview?
hindi, mabait, videographer.
Ay, ang bait.
In-explain niya na ano, hindi naman daw siya, oo, hindi naman daw siya sumugod.
Oh, wow. Kalmado.
Kasi magkatabi lang daw. Pero nagtataka lang ako kasi based sa video, parang galing siya doon sa kabilang ano eh.
Oh. Kabilang banger?
Oh, sa kabilang banger, sa kabilang pulo. Naglakad. <laughs> Papunta sa kabila. So, ayan, mga kabatang helmet, napaisip lang ako.
Ah.
Tumatakbo ba si Madam Cynthia sa 2025? Para sa Congress naman?
Kala ko tumatakbo doon sa kabilang banger.
<laughs> Pwede din. Pero ayan, nagtataka lang ako mga kabatang helmet kung ano ba yung tatakbuhin ni Madam Cynthia Villar sa 2025?
Doon sa Las Piñas ata.
Sa Congress naman yan?
Yes.
Ah, so kaya yung anak niyang si Camille Villar ang tatakbo as senator.
Parang doon na yata. Papalit sa kanya.
Ah, bakit tapos naman term niya as senator?
Oo.
Kaya sa Congress naman.
Mm. So, palit lang. Okay, next. Ganun.
Ah, nakakaloka, no?
Mm.
O, ayan, mga kabatang helmet.
Pinamana nga, di ba?
Oo nga, pamana.
Pamana.
Pero ayan nga, mga batang helmet.
Yan yung mga binabayaran ng tax natin. Diyan na pupunta sa patsweldo ng mga ganyang klaseng politiko, yung tax na pinaghirapan natin.
Oo. Oo. Napamana pala ang pwesto.
Ganun ba yun, mga batang helmet? Kailangan ipamana ang pwesto?
Sabi niya eh.
Kailangan mana-mana ang pwesto?
Sabi niya eh, di ba?
Bakit hindi na lang natin ipasa ang anti-political dynasty?
No? Eh, hindi nga pwede kasi ang dami na nilang pamilya.
Puro nga pamilya eh.
Family business, di ba?
Eh, Bichoga, pwede sana lahat ng tayo tumakbo. Kasi parang ang gandang business nito, no?
Oo nga, no? Ay, sinabi mo pa. Oo.
Lahat na lang tayo tumakbo, mga kabatang helmet.
Oo, umpisahan mo sa...
SK, Bichoga Par.
Oh, sige, go.
Oh, di ba? SK, Kagawad, Barangay Captain, oh, di ba?
Si pamangkin, oh. Lahat ng pamangkin mo, lahat ng tiyuhin mo, lahat ng tiyahin mo.
Eh, bakit hindi na lang sila bumuo ng buong komunidad?
Si Lola, si Lolo, kaya naman din yun.
Compound nila. Sa Oscar.
Oo, kayang-kaya yan.
<laughs> Lupon, charot. So, ayan mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi nyo about naman dyan sa video na yan.
Oo.
Pero, ayan nga no, sana may iba pang anggulo naman, di ba?
Oo, doon sa side, sa harap.
Kasi sa likod yung video eh. Pero ang galing talaga na ng video, video ko, ang bilis talaga, di ba?
Oo. Ang bilis kung sino ka man.
Oo, pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. Sa buhay niyo, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Mapagkape na nga lang.
Ano kaya sinabi niya doon, ano? Dinuro ba niya? Ano sabi kaya ni Chang Chincha?
Magkikita tayo sa halalan, charot.